Iyon na mga idol, alright. Punta muna tayo sa bayan. Inutusan tayo ni madam. Bumili ng pampaganda. Yan. Pampaganda. Pulbo. Pampaganda ba yung pulbo? Kahit sa akin, dati pulbo ng pulbo ako eh. Hindi naman ako umapo. Hira naman nun. Ngayon ko lang nalaman yun ah. Yung pulbo pala, pampaganda. Kasi sa akin dati kasi tinigil ko. Kaya siguro hindi umepekto. Kailangan na abutin na 10 taon bago umepekto. Alright. Sarap sana magbike sa mga malayuan eh. Nakakapagod lang eh. Kano kayong bike ng ganyan? Ganda ng service na yun ah. Parang tricycle pero sidecar yung bike. May trabaho ako, gagawa nga rin kaya ako ng ganyan. Yung parang tricycle pero bike. Alright. Yung bike ni Bayaw ko. Yung bike ni Bayaw ko, tumutunog yung pedal. Bago lang pedal nito eh. Wala pang 4 months. Nasira ulit pedal. Mura lang kasi bili ko, nasa 141. Kuya, salamat! 141. Shopee. Yan kasi karamihan sa Shopee. Minsan hindi original yan. Kahit sabihin man natin eh mahal. Pero depende yan sa idol, sa gamit eh. Matindi kasi ako pumadyak. So mag-cut tayo dito. Dapat bilisan mo lang. Pag mag-cut ka, bilisan mo. Sa nakakatamad din magbike eh. Kasi naipit na yung aking old balls. Old balls. Sabi nila young balls. Pero sa akin, old balls. Naipit. Namaga na yung aking old balls kakabike.
Kasi matigas. Matigas yung upuan. Walang banana cue. Pag Sabado siguro, hindi siguro sila nagbibinta. GCash tayo. Utos ni Madam. <laughs> Malayo pala. Usang. Ganyan pala, wag magparking. Ay. Kalimutan ng cellphone ko ah. Ano ate? Pa-GCash? Eh, 200 pesos. 200 pesos. Pasin dito. Kaso lang, kailangan ko yung one. Screenshot. I-save mo na lang, no? Babalikan ko na lang mamaya. Hindi pa sinulat pangalan. No, 200. Yan, pinaload lang kasi sa akin. Hindi ko alam kung hindi pa sinulat pangalan. Mga idol.
Wala nga ako.
Te, bike tayo.
Di sinulat pangalan. Nakalimutan cellphone. Bihira naman. Alright. School ng Ramos, idol. Oh. No, Ramos Central Elementary School. Pasukin na muna natin. Laki pala eskwelahan nito. Oh. Ano, idol? School nila ng Ramos. Ramos Elementary School. Yan. Ngayon lang ako nakapasok dito. Yan. Lawak pala. Yan. Ah, mababa lang pala ito. Oh. Dito. Oh. Hey! Umuwi ka na, walang pasok. Sabado ngayon. Sabado. Yan. Lawak pala, idol. Hanggang doon sa likod. Kaso wala silang playground. Yung playground nila, dito lang. Ito. Stage nila, bali ito na pala stage nila. Ito din yung playground nila. Mas maganda sana yung school, yung may playground talaga, yung lupa ba? Lupa, tapos daming damo. Yun talaga maganda. Yan. May waiting shed sila dyan, no? Yan, reading center. Kaso nga lang, pag ganito yung reading center, open area, hindi ka talaga makabasa ng maayos niyan. Kasi maingay yan eh. Ano. Alright.
Bili ako ng bike mga 26 size niya, taas. Kasi ito yung 29 kasi size ng bike ni Bayaw na to kasi. Yung Bayaw kasi masyado kasi malaki yun mga idol. Malaking tao yun eh. Pero kayang-kaya naman ganitong kataas lang. Yung problema nga lang, parang nahihirapan ako. Bahala kayo dyan. Alright. Eh, may bagong bukas sa store. Doon, no?